Hello, good evening. May mga katabi ko. Katabi ko matulog, ang kukulit. Tutulog yung tao, panay kalmot sa paa eh. Aray! <laughs> Ouch! Ayan, kagatin mo. Kinagat ako eh. Ayan. Tutulog yung tao. Kaya panay kulit. Ano yung mata niya? Magkaiba yung mata niya. Oh. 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 Meron siyang itim sa ulo. Akala mo, ano, dumi. Aray! Paa ko na yung kinakalmot mo eh. Oh, sleep na doon. Huwag na malikot. <laughs> Gug, wrestling. Sige, mag-wrestling kayo. Ah, attack. Sige, wrestling kayo. Pak. Pak. Ano mo, ah? Pak. Sige, fight. O, yan. Magkakaway na kayo. Laro lang eh. Diyan lang kayo, ha. Tulog na ako. Wala kayong malikot. Sige. Oh, tag na. Akit na dun sila. Gug. Kulit mo, ah. Tiger, tama na yan. Tiger, tama na yan. Oh. Oh.
Ayaw niyo magsitigil, ah. Patayin ko na ilaw. Patayin ko na ilaw. Ayaw niyo magsitigil. Bye-bye.